Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 31, 2024, Miyerkules ng ika-17 linggo sa karaniwang panahon. At ngayon din po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Saint Ignatius of Loyola, isang pari. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 15 verses 10 and verses 16 to 21. Napakahirap ng katayuan ko. Bakit pa ba ako isinilang sa sangmaliwanag? Lagi akong may kaaway at katalo sa lupain. Hindi ako nagpautang at hindi rin naman ako nangutang. Gayunman, nilalait ako ng lahat. Nagsalita ka sa akin at pinakinggan kitang mabuti. Ang mga salita mo'y aking kagalakan. Ako'y sa iyo, Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi ko sinayang ang panahon sa pagpapasasa sa buhay, kasama ng ibang mga tao ni hindi ako nakigalak sa kanila. Manapa, nanatili akong nag-iisa sapagkat may ipinagagawa ka sa akin. Kaya nga, nagpupuyos sa galit ang kalooban ko. Bakit hindi na natapos ang aking paghihirap? Bakit hindi na gumaling ang mga sugat ko? Talaga bang wala ng lunas ito? Wala ba akong tatanggapin kundi kabiguan, gaya ng isang batis na natutuyo sa tag-araw? Ganito ang itinugon ng Panginoon. Kung manunumbalik ka, tatanggapin kitang muli at ika'y muli kong gagawing alipin. Kung magsasalita ka ng bagay na may kabuluhan at iiwasang sambitin ng anumang kasumpa-sumpa, gagawin uli kitang propeta. Babaling na muli sa iyo ang mga tao, subalit huwag kang paroroon sa kanila. Sa harapan ng mga taong ito'y gagawin kitang isang matibay na pader na tanso. Makikipaglaban sila sa iyo, ngunit hindi ka nila matatalo. Sasa iyo ako upang ika'y pangalagaan at ingatan. Ililigtas kita sa kamay ng masasama at iingatan laban sa mararahas. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy natin ng ating pagbabasa at pagninilay sa mga pahayag mula sa aklat ni Propeta Jeremias na kung saan, no, si Jeremias ay hindi rin nalalayo sa karanasan nating lahat sa kahit magpasa hanggang ngayon, no, na dumarating din, no, kahit pala isang propeta ay may mga pagkakataon din na nangihina pa rin, may mga pagkakataon na nakakasuway pa rin sa utos ng Diyos, nakakalimot, no, sa Panginoon. Kung kaya ito yung kanyang hinaing, no, na ipinararating sa atin upang matutunan natin, bagamat marami siyang mga reklamo, no, na siya ay nagkasakit at hindi gumagaling ang kanyang sugat, maraming umaaway sa kanya, maraming nakikipaglaban sa kanya, no? At ito yung parang hinaing niya, no? Kailan ba ito matatapos? Kailan ba ito mawawala sa kanya? Nananatili siyang mag-isa, no? Dahil nga ginagawa niya kung ano ang kagustuhan ng Diyos o pinagagawa sa kanya ng Diyos. Pero sa kabila niyan ay puro paghihirap din ang kanyang nararanasan. At ito yung kumbaga nilalaman ng kanyang dasal, nilalaman ng kanyang saloobin na pinakinggan rin naman ng Diyos. At ang sabi nga ng Panginoon, kung manunumbalik lang siya at tatanggapin siyang muli. So, ibig sabihin, may siguro humantong din sa punto na si Jeremias ay nagrebelde, tumalikod din, no? Sabihin natin nagtampo, no? At lumayo din sa Diyos. Pero ngayon, panawagan, no, ng Panginoon, ang tugon sa kanya ay kung babalik lang siya at muli siyang tatanggapin para maging propeta, na ibabalik niya ang lahat, no? At talagang mismo ang Diyos ang magpoprotekta sa kanya. So nawa po mga kapatid, sa puntong ito ay makita din natin yung ating kalagayan, no, na parang kung nakakaranas tayo, no, ng panggigipit mula sa ibang tao na sinasabi natin bakit ganun, lagi naman tayo nagsisimba, sinisikap naman natin gawin ang kalooban ng Diyos, pero bakit parang hindi tayo nauubusan ng problema, parang hindi nauubusan ng nangaaway sa atin. Eh, manatili lang din tayong matatag, manatili lang tayo sa Diyos, no? Sa kabila ng mga hindi magagandang nararanasan natin, dahil mismong ang Diyos naman talaga ang magliligtas at magtatanggol sa atin. Pero valid naman po, no, kung makaramdam tayo ng katulad ng naramdaman ni Jeremias, ay okay lang yun, no? Idaan natin sa dasal, pwede natin isambulat sa Diyos, nang sa ganun. Kasi kapag ibine-verbalize natin, kapag sinasabi natin sa Panginoon yung damdamin natin, doon din naman mas nagiging maliwanag sa atin kung ano ang kagustuhan ng Diyos. Baka madalas ay kung ano lang talaga yung gusto natin, kung saan natin gusto, yun yung gusto natin masunod, no? Pero syempre, mas kailangan natin sundin ang kalooban ng Diyos, ang kanyang kagustuhan, at nakakatiyak din naman tayo na hindi tayo mapapariwara dahil hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.